Alay, timusa na yan, kamarangya!
Happy birthday! Oh! Happy birthday!
For today's video, samahan niyo ako ngayon ulit sa M one Spring Resort. At dito nga, nag-celebrate ang aking pamangkin ng birthday niya. At nang pagbaba ko nga, lumapit agad ang batang ari at kumaway sa aking video. At maya-maya pa ako'y bumaba na rin at kinuwanan ko ng video itong si Annalyn at si Ate Sharon na nagluluto at nagpe-prepare ng pagkain. At kung makikita niyo nga sa video ito ay nasa gitna sila ng ilog. At yan nga ho ang pangsamantalang cottage na ginagamit ng mga guests. At makikita niyo rin ho sa pinakagitna ng ilog niyan, yung tinutungtungan ng mga batang yan at tinutungtungan ko ay pinalapad at hindi na ho magkakabangga ng tao pag magkakasalubong. Kaya naman dyan ho, ipinilagay ang cottage ng asawa ko. At dahil nga mas malapad, eh di mas maganda. At kaya po pag mag-outing kami at medyo malapitan ay dito na po namin pinipili. Isa pa, meron pong bukal na pwedeng inuman at kung maubos man ang inyong tubig, may agaran hong matatakbuhan. At ang nakakatuwa nga, yung mga kabataan sa taas ay nagsipuntahan din dito sa ilog para maligo, hindi ho para makaselebrate ha.
Pinapanood mo ang vlog ko!
At lumapit nga ako dito sa asawa ng aking pinsan at tinanong ko kung nanonood ng aking vlog. Ay nanonood naman daw pala. At maya-maya pa ako'y umakyat panandalian at tiningnan ko itong mga nagpipintura. Ako hindi lang ho nagbibideo ha, tumutulong din ho ako sa pagpipintura ha, kung inyong mamarapatin. At tumigil nga ho ako bahagya at kinuhanan ko po ng video itong mga nasa baba. Ah, ay mga nagsipaglalakihan eh. Buti pa itong isang pamangkin, napakapaya. Itong video ari ay nung autso pa, ngayon ko lang ho na voice over at mamaya ho i-upload ko na. Bagabat sunod-sunod nga ho ang gusto ko ay ito nga ho pinahuli ko na. Pero dapat ho i-upload ko nung araw na mismong iyon ay kaso po'y maraming nakapila. At meron pa nga po akong hindi na voice over nung naligo kami sa dagat. Medyo may katagalan na nga ho iyon. Ah, man kung wala akong mai-content sa ibang araw, eh di yun po ang i-upload ko. Ay maiba ho ako mga kamarangya. Meron ho akong YouTube channel at TikTok account. Baka ho inyo rin gustong suportahan. Sayang rin ho ang pagkakataon. At iisa nga ho ang pangalan ng account ko. At yun nga ho ay ang Kamarangya Vlog. At wag ho kayong magsasawang suportahan dahil malay nyo mapasama kayo sa vlog ko. Dahil nga po isa sa mga inspirasyon ko ay ang Kamangyan Vlog, na ang sabi niya ho ay dati po'y akala niya walang manonood pero nagbunga ho ang lahat sa kauli-ulihan hanggang sa ngayon. Dahil katulad niya ho, lagi niya hong kasama sa vlog ang kanyang pamilya, kaya ganun din po ang akin. Dahil nga ho inspirasyon ko siya ay isasama ko rin nga ho ang aking pamilya sa aking mga vlog. Siguro naman ho pagdating ng panahon ay dadami rin ho ang followers. Ayun nga lang, baka dumami rin nga ho ang bashers. At kung dumami man ho nga sila ay wala na ho akong pakialam basta nagbigay ho ako ng entertainment sa inyo. At mahalaga po ay nagustuhan nyo lahat ng aking video. At kaya naman po gusto kong kasama ang aking pamilya sa pagbablog ay gusto kong makita hanggang sa lumago ito. Pre, kasama ang aking asawa dahil nga ho kamarangya ay siya ang number one kong basher at isa rin ho ang number one kong tagahanga. At nagpapasalamat na ho ako agad kahit kakaunti pang aking viewers at like ay masayan ho ako doon. At maiba ho tayo ha, medyo mahaba-haba uli ang video ito. At mga kamarangya, nakakatuwa naman ang batang ito lumapit sa kanyang dada G R T, hiramin daw ho ang saklop dahil babasain niya daw. Ay sa kukulate naman. Hindi nga ho magpapigil. Ako nga ho'y gigil na gigil dahil nakakatuwa at napaka-cute. Pinagbigyan na rin, kakulit eh. At nang nakuhanan ko nga itong asawa ng aking pinsan ay tinanong ko, nasaan ang aking pinsan, ba't hindi mo kasama? At ang sabi nga ho sa akin ay wala at nagtatrabaho. Pinsan kong yun ay laging busy at hindi mo laging maisasama sa mga ganare. At pag nga ho yun ang kasama ay siya ang pinakabida dahil nga ho napakakwela. Pero maiba ako mga kamarangya, itong voice over na ito itatransfer ko sa aking asawa at masusubukan ko anong galing.
Mga kamarangya, nasa akin ang mic. Dito sa video ito, bibigyan ko ng ice candy ang aking kapatid na si Ken.
Ay hindi ko kinaya, ipinasa rin ho agad sa akin ang mic. Sabi ko nga po ay mag-aral din mag voice over para minsan siya naman ho ang mag voice over pag kami nagbablog. At sa oras ng mga ito mga kamarangya ay titimusan na natin itong pansit bato na sinasabi. Ah, ay medyo maalat-alat na parami yata ng asin.
At kita mo itong tatlong ito, hindi pala maliligo, ay ba't nandito? At ang sabi nga sa akin ay malamig daw, ay totoo namang malamig. At ito nga ang pamangkin ko ay una na nagpabalot ng towel at giniginaw na, at ito namang dalawang mag-ina nito ay larong-laro. Ay bonding moment nga ang gusto, ay diyan nga ang nangyari. Dahil ho mga makalawa, ay aalis na ho yung inang iyan, pupunta na uli sa ibang bansa at magtatrabaho na uli. At nang maya-maya pa ay kinuha ko si mama, o nagpapakyut, eh sabi ko lumapit ka asawa ko. At kayo isasama ko sa vlog ko.
Ko.
At maya-maya pa may nakita kaming inumin doon sa styrofoam at sabi ng asawa ko subukan daw namin. Ay ako naman ho, ay mga kamarangya, hindi ako nagiinom. Ang sabi lang ng asawa ko subukan. Ay napakapait, ganito pala ang lasa pag hindi malamig ang inumin.
An.
At ang sabi ko sa asawa ko, isa lang ha, tama na, baka tayo mapagalitan. Ako ho mga kamarangya, hindi talaga nainom ng alak o kaya naman manigarilyo.
Tang.
Hindi ko ho kinakasanayan. Basta ho ayoko at dagdag gastos pa.
Yan.
Basta ayoko, ayoko talaga ho ng lasa ng alak at ayoko rin ho ng amoy ng sigarilyo. At sa wakas, natapos na naman ang video ito.
Yo.
Sa mga gustong mag-follow, mag-follow na kayo para maging updated kayo sa lahat ng aking video.